So yo, what's up mga brad, ito po ang mga item na idineliver namin kahapon. Isang D I Y ampli cabinet para po sa Santander South ng Cebu at itong two by two sit-up para po sa Davao.
This is, this is M C V Cebu Box Maker. M C V, M C V, M C V. Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na! This is M C V Cebu Box Maker. Owned and managed by Mister Perry and Jolly Tabulong.
At ito po ang time na nandun na po kami sa South Bus Terminal para po ihatid yung D I Y ampli cabinet para po sa Santander South ng Cebu. At ito rin ang time na nandun na po kami sa cargo ship para po ihatid yung two by two sit-up para po sa Davao. So sa inyong dalawa, Mister Customer ng Santander at Davao, maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin.
M C V Cebu Box Maker.
So yo, what's up mga brad, kung may idineliver man po kami kahapon yung para sa Santander at sa Davao. So ngayong araw may i-deliver na naman po tayo patungo ng Loon, Bohol. So sa iyo Mister Customer ng Loon, Bohol, so ayan na po ang two by two sit up mo sir. So yung taga Dumanjug po na sit up ang kinunan po niya ng sample. So sa iyo Mister Customer ng Dumanjug South ng Cebu. So ayan po, kagaya po sa inyo sir. So pareho po, parehong pareho po, walang pagkakaiba. Ito po ang time na patungo na po kami maghatid sa Pantala ng Cebu. So ayan na po Mister Customer yung two by two sit up mo. So update na lang po kami sa inyo kung uh, may karga na po namin sa barko. Actually meron naman po tong bill of lading. Nakakuha na po kami. At ito po ang time na nandoon na po kami sa yarda ng cargo ship. So ayan po ang inyong item sir. Ayan, ikinarga na po sa forklift para i-pile. At isama rin natin sa pag-update itong apat na box. Dalawang M C B D fifteen para po sa Linaw Talisay ng Cebu. At itong M C B D fifteen pa rin para po sa Lahug, Cebu City. So ayan po ang inyong mga order sir. Ayan. Bali itong taga Linaw Talisay, ah, nakakuha na po to siya noon sa amin nung sa Biasong pa po ang aming location. So ngayon na nandito na kami sa San Isidro, ayan, nagdagdag po siya ulit ng dalawang M C B D fifteen. So maraming salamat sa inyong pagtiwala po dito sa amin. So yo, what's up mga bro? Ayan na po ang para sa box mo sir. So ayan, P E one two fifty, dalawang piraso. At itong driver unit na B C S four fifty, dalawa pa rin. Ito tweeter pa rin, B H T one zero four Broadway.
So ayan po. So Broadway three hundred watts. So ayan na po ang para sa inyong order, sir. Rating po lamang natin. Galing po sa tindahan. At ayan, may tinapay pa. So mao ning two by two sit up, sir. Sa sub na to, sir, di ta kabutang og handle kay naa man ni si partition dire sa tunga. Na sentro man siya, di ta kabutang og handle. So nya mao na post terminal tag sa kabuok kada box ato lang iparallel unya or i-series, ah, parallel lang kaya ra na sa ampli. Og kini mao ni ang Yamaha Yamaha mixer. Wala pag adto namo sa tindahan, sir, walay six channel. Mao ni nga seven channel lang ang among gipalit. So mao ni ang microphone, duha ka buok. Mao ni ang box. So ganiha lang namo nag-unbox, sir. Na. Mao na ang box, mao ni ang microphone, mao ni ang wire nga atong gamiton, og mao ni ang speaker stand. So mao na ang set up, sir. So mao na ang G X C B na cabler nga akong giingon nimo. Unya mao na ang mixer. Nya mao na ang duha ka microphone stand. Duha ka unit na microphone.